Wow.
Padi. Nagano ka, padi? Madi, malis na nangyawang ka na, madi. Kung ano mo dahil pagpaparagurunting mong iyan. Tamang-tama, madi. Madi, may ginunting ako digding mga papel. O ano man kayan? Baka may magic ka, baka pwede mo man ni mading gibon. Ay, di pwede. Yan ang katugon-tugunan na pinagbabawal na teknik, padi. Mag-wish ka na lang maski ano, bako lang kwarta. Ta, igwang, igwang kapalit ka yan. Pag nag-magic da ako, sabi ni Fairy Godmother, itong pinakamaurag sa muya. Pag nag-magic da akong kwarta, mabalik sa ko. Makaranos da ako, padi. Habo ko, padi, baka magkaranos ako, padi. Sige na, madi. Ay, habo ko nga, nita makaranos ako. Ang sabi ni Fairy Godmother, itong pinakamaurag sa mo na Fairy. Pag nag-magic da kami kwarta, makaranos kami kung dai da matanggal ang matami. Ang nguso mi da magaratok, mairtom. Eh, habo ko man kayan, padi. At makanuso na nga ni ko, ma. Iba na lang. Yun na, madi, oh. Ay, tabo kung may kulang sa ko pa di. At ang grabe ng diferensya ko sa payo. Dadagdagan mo pa. Ay, tada eh. Ikaw magparatugod kayan. May magic ka na baga. Oh. Pag di bang nagkaranos ka, di magic ko naman sa diri magpakararay-graray. Magic ka man din, madi. Parang ngunyan ako naghagad yung favor sa imo. Sa iting order mo nga ng Shopee sa ugma ako man nagbayad. Ano na? Padi. Oh, isog na dyan. Halika dyan. Parang beses lang yung nangyayari. Hindi ka na mag-utro ka na yan. Oh. Wow! Wow, padi. Salamat, padi. Ano, padi? Salamat, padi. Nagkanas ako, padi. Di ba, padi? Magayonan ka, padi. Kumpleto pa tayo mo. Ngirit daw.